Ikaw ba yan?
Isang lalaki ang naaresto matapos itong matukoy sa isang viral na CCTV footage sa Sampaloc, Manila.
Ha? Boom!
Kinilala ang sospek na si alias JL, 20 taong gulang at residente ng Sampaloc.
Yun lang, ganun lang ako kadali.
Ayon sa report, nangyari ang insidente noong Hulyo 28 ng kasalukuyang taon bandang alas 3 ng hapon sa Lacson Avenue, Sampaloc. Habang nakasakay sa truck ang anak ng biktima na si Annalyn Sia at ginagamit ang cellphone ng ina. Bigla na lang umanong inagaw ng sospek ang Vivo V11 Pro na cellphone na nagkakahalaga ng 9,000 piso.
Ikaw ba yan? Ha? Boom!
Mabilis na tumakas ang sospek matapos ang pagnanakaw.
Yun lang, ganun lang ako kadali.
Ang buong insidente ay nakuhanan ng CCTV camera ng Barangay 429 at ito ay naging viral sa Facebook. Dahil sa pagkalat ng video, nagsagawa ng follow-up operation ang mga pulis mula sa Sector 3 sa pangunguna ni Police Lieutenant Mervin Sumang.
Ikaw ba yan? Ha?
Makalipas ang 2 araw, noong Hulyo 30, kusa namang sumuko ang sospek sa tanggapan ng Special Mayor's Reaction Team.
Boom! Yun lang, ganun lang ako kadali. O imagine, ikaw ba yan?
Sa ngayon, nananatiling nasa kustodiya ng pulisya si alias JL at nakatakdang sampahan ng kasong robbery snatching.
Ha? Boom! Yun lang, ganun lang ako kadali.
Naibalik naman sa biktima ang cellphone na nakuha mula sa sospek.
O ikaw ba yan? Ha?